Hello mga idol! So, video natin ngayon mga idol is video test mga idol. So, ito yung ang gamit natin camera mga idol is front camera ng Redmi Pad Pro. So, ito yung indoor na video test mga idol. So, kung titingnan niyo mga idol, napakaganda rin mga idol, no? So, partida mga idol, nasa loob tayo, no? So, anong oras na ngayon?
12:17.
12:17. So, tanghaling tapat mga idol.
Oo, idol.
Medyo makulimlim, no? So, yan mga idol. Ito yung camera, no? Paulit-ulit tayo mga idol, no? Camera ng Redmi Pad Pro na front camera. So, ano to mga idol? 8 megapixel na camera. So, you know. Malinaw din pala mga idol. You know. So, walang ilaw, no? Wala tayong ilaw. Ito lang yung ginamit natin na ilaw. Yan lang. Tapos doon, yan. So, yung misis ko nagluluto. Ano niluluto mo?
Spaghetti.
Ha? Pakita natin misis ko. You know, nagluluto siya mga idol ng <laughs>
Hindi mo na i-upload yun.
I-upload ko to sa YouTube. YouTube lang.
Uy.
No, you know. Para makita ng iba kung gaano kaganda yung front camera ng Redmi Pad Pro, no? So 8 megapixel lang to mga idol. So, you know, may nag-request kasi mga idol eh. So nakalimutan ko lang kung sino yung nag-request sa mga fast view na video natin. So, yun. Dito tayo sa mga idol, sa low light. Yan mga idol. Hey. So walang ilaw yan mga idol ha. Partida walang ilaw. Yan. Maganda rin pala yung ano nito mga idol. Yung kuha ng camera ng Redmi Pad Pro, no? Tapos yung back camera nito mga idol, sa next video na lang natin gawin ng tawag dito, ng review, no? Or ng video test. So ito muna yung front camera ng Redmi Pad Pro. Paulit-ulit mga idol, diba? So you know.
<laughs> Ay, okay.
Ano naman? Nahihiya yung misis ko mga idol. Kasi ano yan eh, camera shy. Sakto ba? <laughs> Camera shy. You know. Then, shoutout nga pala sa bumait na utol ko. Dati ano yun eh, drug lord yun eh. <laughs> <laughs> Oh, you know. Oh, isang henyo.
Isang henyo.
Pero ngayon mabait na yan. Pero kapag nagloko ulit yan, putang ina. Barilin ko yan sa ulo.
Mga si Duterte.
Barilin ko yan, wala nang sabi ko.
Oh, babaril ko, babaril mo.
Sasabi ko sa inyo, patayin ko talaga.
<laughs>
<laughs> Papatayin ko talaga. <laughs> Duterte, oh.
Duterte. Duterte. Duterte.
So yun mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin mga idol.
Patayin ko to.
Kasi yun nga, ulit, ito yung ano, video test ng front camera ng Redmi Pad Pro.
Duterte.
So yun, maraming salamat and God bless and happy Saturday mga idol.
Patayin ko talaga.